O, di ba? Magkorona-korona lang. Ayan yung bata. Dito na kami sa labas.
Corona-corona lang, tapos ano lang?
The King of Christ nga lang.
Ano king? Lalaki ba ako?
Yun yung tawag eh, King of the Christ.
No, I'm the queen of the Christ.
<laughs> Oo, ikaw yung queen. Dito. Ayun, o, di ba magkatabi lang 99168.
Give your jolly love.
Ayan, daan namin.
Give your jolly.
Araw-araw kami dito. Oo, una ka kay baby. Kukunan kita. Ikaw yung mag-model, oh. Oh, ayan yung bata. Ayan yung bata. Papasok na kami school. Ay, dito pa naman ito mga guard. Dito pag magbantay sa gabi, hindi nagpapadaan. Tapos ang mga siyangak, pinapadaan. <laughs> Nandito kami sa ilalim ng 168 na. Sa ground na kami. Bago kami lalabas. Mabangga ka. <laughs> Ayan yung bata. Labas. Greenwich. Gusto mo kumain? Oh! <laughs> Ha? Hello, bata. Daming tao. May naamoy ako.
I want Labubu. You will buy me Labubu, right? Right? Like that? Like that?
Wala namang buhok yan eh.
Meron ng buhok! Please, buy me Labubu.
Oh.
Di ba may pera ka? 200?
Ay, wala nga buhok yun. Kalbo pa rin yung labo-labo na mo.
160 lang yun eh.
Ayun na yung bata.
160 lang yun.
Oh, 160.
May 200 ka nga eh.
Anong gagawin sa 200?
Bili mo
Oh, nako. Oh, diba? Ang 200 daw ibili yung Labubu. Mayroon na nga siyang Labubu. Ha? Ano gusto mo yan? <laughs> Ah.
No.
Naka-PE yung bata. Labas na kami. Oh, sundan natin yung bata. Ayun. Ayan. <laughs> Hawak daw siya. Video ko nga siya hawak. Oo. Ayan yung bata. Ang bilis. <laughs> Nauna na. Ayan. <laughs> Ayos mo ba pagtali yung isa?
Yeah.
Ayos na. Oh. Siya lang. Same kukunan natin camera. Hop. <laughs> Ah, diba? Yan, my sexy president. Ba, layo ng lakad namin. Tapos tatawid pa kami. Dadaan lang kami Jollibee. <laughs> Halika. Hawak na. Yung kalsada na lang i-video natin.
Ayo.
Dito kami kasi. Hindi naman to. Oh, ayan, tatawid kami. Tatawid, hindi kami pinapatawid. Hindi kami magpapayong. <laughs> May payong kami, hindi kami magpayong. Ayan. Ang dami tao ngayon. Grabe. Mas lalo na katapusan hanggang December.
Ah, look, Labubu. Yeah.
May nakita yung batang Labubu. Ayun, oh, Mang Inasal.
I want that. <laughs> Yeah.
Ha? I want inasal.
Yeah. Baka a birthday mo.
Ah, sa birthday ko.
Apa.
Ay, tatawid kami. Mayroong ano, oh, pasalo. Akyat. Akyat.
Ayan yung bata na pawis na, oh. <laughs> Mauna ka. Pwede daw lusot dyan. <laughs> Lusot na tayo. <laughs> Oh, may lusutan daw dito. <laughs> Dito na kami lusot. Halika, hawak. <laughs> Ayan, police station. Ah, tawid kami uli.
So hot.
Ayun na, may Moriones. Ay, sangang daan. Dito tayo. Magantay kami dito. Dito, dito, palamig ka. Ah, diba? Ito na. Baho. Ayan. Huwag ka lumapit.
Maraming salamat po.
Hi mga ma'am, sir, pasok na po kayo sa Metro Optic.